Oh wow, ang ganda ito. mag Wow. Wow. Grabe. Ayan siya o. Hindi na si tatay. Ano? na. Kalahati. Mayinip ini, Mayinip. Tapos Pag siguro magkakotunan. Ayan kalahating baboy lechon lechon oh lechon tara na guys oh kaya tayo guys kain na kalahati lang guys Donate. Donate. Donate sa bales. Wow. Sandbales. Pagyaman sa sandbales. Sige po guys. Bye bye.